Solid ka bang fan ng FPJ's Batang Quiapo? Natututukan mo ba itong panoorin gabi-gabi? Kung ganon, subukan natin ang galing mo. Let's go mga kabatang Quiapo! It's time to play Batang Quiapo Quiz Mo To! At narito na ang mga katanungan sa nakaraang episode. Narito na ang ating first question. Tinanong ni Marites kung nailibing na daw ba si David? Saan daw ito inilibing ayon kay Tanggol? A. Musoleo del Carmen. B. Musoleo del Pilar. O C. Musoleo de San Agustin. Ang sagot, nasa videong ito. Watch this.
Toto, kamusta? Nailibing na ba si David?
Opo, Nay. Nabawi po namin ang bangkay ni David. Nailibing na po namin si David sa Musoleo de San Agustin.
Maraming salamat, anak.
Pangalawang tanong, ayon kay Olivia, sino daw ba ang susi para sa pagbagsak ng kampanya ni Miguelito? Ito ba ay si A. Paeng, B. Diwata, C. Fatima?
Teka, Papa.
We can use them. Pwede natin silang gamitin laban sa mga Guerrero. Ikaw ang magiging susi ng pagbagsak ng kampanya ni Miguelito.
Number 3, ayon kay Pilar, ano raw ugali ang namana ni Miguelito kay Jackie para mapatalo ang kandidatura niya? A. Asal hayop. B. Asal mental. O C. Asal baboy. Ang sagot, nandyan sa video. Watch this.
Ang nagpatalo sa kandidatura mo, Miguelito, asal hayop.
Pinakita lang niya ang tapang ng mga Guerrero.
Number 4, ayon kay Roberto, sino daw ang nagbayad mismo sa suspect para ipatumba siya? A. Anak ni Olivia. B. Kanang kamay ni Olivia. O C. Driver ni Olivia. VTR, ibigay mo ng sagot.
Si Ate Olivia ng sniper para itumba ako. Akong kapatid niya. Ayon sa isang suspect, yung tao mismo, yung kanang kamay ni Ate Olivia, ang siya mismo nagbayad sa kanya para itumba ako. Itumba ako!
Sa panglimang katanungan, sino ang nagsabi ng linyang ito? Baka pakawala lang sila ng mga Guerrero dahil meron silang masamang binabalak kay Tanggol at sa mga Montenegro.
A. Si Enteng ba ang nagsabi? B. Si Divina kaya? O C. Si Madonna? What's this?
Ang alam ko lang kasi na isahan kami ng mga yan nung kinidnap si Tanggol.
Baka tama ang sinasabi ni Madam Olivia. Baka pakawala lang sila ng mga gerero dahil meron silang binabalak na masama kay Tanggol at sa mga Montenegro.
Oh, delikado pala si Tanggol pag ganon.
Number 6. Kumpletuhin ang sinabi ni Fatima. Wala na tayong magagawa. Sila Tanggol na lang ang pag-asa nating blank. A. Makapaghiganti. B. Makapagtago. O C. Mabuhay. VTR, pasok.
Wala na tayong magagawa. Sila Tanggol na lang yung pag-asa natin mabuhay.
Number 7. Ano ang ipinagpapaalam ni Marites kina Ramon bago daw tumuloy ng meeting di Avance? Siya ba ay A. Tumuloy kay David? B. Tumuloy kay Rigor? O C. Tumuloy kay Tindeng? Panoorin natin itong video.
Ramon? Tanggol? Magpapaalam lang sana ako eh. Pwede ba akong pumunta muna kay David bago ako tumuloy ng meeting de Avance?
Sasamahan na kita, Marites.
Number 8. Sino ang nagsabi ng linyang ito? Kaya nga kami umalis kina Miguelito tapos ngayon papasok kami sa panibagong gera? Si Maki ba ang nagsabi nito, letter A? O kaya naman B, si Fatima? O C, si Nognog? What's this?
Pasensya na kayo kung naipit kayo sa sitwasyon. Ayoko sana kayo idamay kaya lang kayo lang ang makakatulong sa amin laban sa mga gerero. Anong desisyon niyo?
Kaya nga kami umalis kila Miguelito eh. Tapos ngayon, papasok kami sa bagong gera.
Pangsyam na katanungan, sino ang inutusan ni Angkong Lucio para ayusin yung mga armas nila laban kay Tanggol? A. Santino? B. Kidlat? C. Edwin? Panoorin natin.
Handa kayo! Edwin, yung pinaayos ko sa yung armas, handa na ba?
Handang-handa na, Angkong. Pag ginamit natin yon, sinisigurado ko, hindi makakauwi ng buhay si Tanggol.
At sa ating panghuling katanungan, ano ang ating trending hashtag para sa episode ng Batang Quiapo ngayong July 10, 2025? A. Hashtag FPJBQgumanti. B. Hashtag FPJBQTestigo. O C. Hashtag FPJBQLumantad.
O ano, nasagot mo ba lahat ng mga tanong dito? I-comment mo naman dyan sa ibaba kung nakailang score ka para naman malaman ko. Huwag kalimutang manood lagi ng Batang Quiapo ha, para masagot mo lagi ang mga tanong natin dito. At syempre, like and subscribe naman sa channel na ito.